Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November twenty-three, twenty twenty-four. At sa lahat po ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Ayan, eleven, eleven at twenty-three, twenty-four sa ating petsa. Ayan, isimplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. one plus one is two, two plus three is five, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, i-add lang natin. two plus five is seven, at five plus six is eleven. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, uh, seven plus eleven is eighteen. Yan naman po yung unang numero natin, meron tayong eighteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. two plus five plus six is thirteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong thirteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. eighteen thirteen o kaya naman ay thirteen eighteen. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numbers natin, kagaya po ng dati, sinisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. At ayan, unahin natin ang thirteen, one plus three is four. At sa eighteen naman, one plus eight is nine. Ayan, four at nine, yan po ang ating isusumada. At isumada natin ang four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede din ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede ang thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, at sa nine naman, kunin natin yung eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin yung twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine, at thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian sa ating sumada. Ngayon pong November thirty, meron po tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng four, four at twenty-seven. Ayan, four at twenty-seven, thirty-one, thirty-one at eighteen, thirty-one, eighteen at nine, and twenty-two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin. Yung kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong November twenty-three. Ayan, meron po tayo ritong four twenty-seven, thirty-one, eighteen at nine twenty-two. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon po natin nakuha dito, pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.